Nakapanaginip ka na ba na ikaw nagmamaneho ng bus pero walang pasahero? May gasgas sa mga sasakyan, tapos huminto ka pa sa traffic light habang nakastop? Anong ibig sabihin nun sa'yo? Ito ang kwento ng isang panaginip na sa unang tingin parang random. Pero sa mas malalim na pagtanaw, may aral siyang dala, galing mismo sa sarili mong subconscious at wisdom ng Stoic philosophy. Isang gabi, may kakaibang panaginip. Ako raw ay nagmamaneho ng malaking bus. Walang sakay. Solo lang ako habang umaandar. Aksidente kong nakagasgas ng ilang sasakyan. Hindi ko sinasadya. Tumuloy lang ako hanggang sa huminto ako sa traffic light. Pula. Stop. Tahimik ang paligid. Walang sakay. Walang boses. Kundi yung ingay ng makina. Pero habang tumatakbo sa isipan ko ang mga nangyari, napagtanto ko, parang buhay lang pala to. At nung nag-green light na, umandar ulit ako. Walang sermon, walang pulis, walang paghuhusga. Basta tuloy lang. Ano ang reflection at meaning nito? Minsan sa buhay, tayo ay nagmamaneho. Tayo ang bus driver ng sarili nating journey. Pero kahit gaano pa kalaki ang sasakyan natin, minsan wala pa tayong sakay. Nagkakamali rin tayo. Gasgas dito, abala doon. Hindi sinasadya, pero bahagi ng biyahe. At yung stoplight, tila sinasabi, pause, reflect. Pero huwag ka matakot sa pag-abante. Kung interesado ka sa mga ganitong dream reflections na may halong Stoic wisdom, huwag kalimutan mag-like at subscribe. At samahan mo ako sa mga susunod kong uploads. Kasi minsan, ang mga panaginip natin, mas totoo pa kaysa gising. Ano ang Stoic lesson na makukuha natin sa panaginip na ito? Sa Stoicism, tinuturo na ang buhay ay parang biyahe na hindi mo kontrolado lahat, pero may kontrol ka sa sarili mong action, reaction, interpretation, at pagkakamali. Hindi dapat ikahiya, dapat pag-aralan ang paghinto, hindi pagkatalo, bagkus pagkakataon para mag-isip at ang pag-abante, kahit mag-isa, yan ang tunay na courage. Ang Stoic mindset, control what you can, accept what you can't, keep driving. Kaya kung nagkamali ka, nag-iisa ka, o parang huminto ang mundo mo, tandaan, may green light pa rin sa dulo. Tuloy lang ang biyahe. Bro, ikaw ang driver. Sis, ikaw ang kwento.
Kung interesado ka sa mga ganitong dream reflections na may halong Stoic Wisdom, huwag kalimutan mag-like at subscribe at samahan mo ako sa mga susunod kong uploads. Kasi minsan, ang mga panaginip natin, mas totoo pa kaysa gising.